Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa paghahain ng petisyon ni Harry Roque for the writ of amparo before the Supreme Court against the House of Representatives Quad Committee and its ongoing probe on illegal operations of Philippine Offshore Gaming Operators, POGOs. Ayon sa balita, ang anak ng dating presidential spokesperson na si Harry Roque ay naghain ng petisyon para sa writ of amparo sa Korte Suprema laban sa House of Representatives Quad Committee at sa ongoing probe nito sa illegal operations ng Philippine Offshore Gaming Operators, POGOs. Ang dating tagapagsalita ng Pangulo sa panahon ng Administrasyong Duterte ay kinukonsidera ng House Quad Committee bilang isang fugitive, dahil sa hindi pagdalo sa pinakahuling pagdinig sa umano'y pagkakasangkot niya sa Lucky South ninety-nine. Nauna nang binanggit na si Roque ay cited in contempt ng House Quadcom si Roque sa hindi pagsumit ng mga dokumentong may kinalaman umano sa mga ilegal na POGO sa Porac, Pampanga. Ang petisyon sa Korte Suprema ay inihain ng anak ni Roque na si Bianca Jacinto Lunes ng hapon, ayon sa kampo ng dating tagapagsalita ng Pangulo. Ang petitioner ay magalang na nagsumite ng mga aksyon ng mga sumasagot ay ginawa sa matinding pag-abuso sa pagpapasya sa paggamit ng kanilang mga kapangyarihang pambatas sa isang mapang-abusong paraan, at sa pag-agaw ng mga kapangyarihan sa pagsisiyasat na nakalaan para sa sangay na tagapagpaganap at ang mga kapangyarihang panghukuman na nakalaan para sa sangay ng hudikatura ng pamahalaan. Sa isang Facebook video, itinanggi ni Roque na siya ay isang fugitive, at muling iginiit na walang mga kasong isinampa laban sa kanya at hihintayin niya ang desisyon ng Korte Suprema. Sa petisyon, hiniling ng anak ni Roque sa Korte Suprema na maglabas ng Temporary Protection Order para pagbawalan ang House Quadcom na ipatupad ang warrant of arrest na inisyu laban sa kanya. Hiniling din ni Roque sa mataas na hukuman na pagbawalan ang komite na hilingin sa kanya na magpakita ng anumang karagdagang mga dokumento at dumalo sa mga susunod na pagdinig o pagpupulong. Ang mga miyembro ng Respondent Quad Committee ay lumalabag sa mga panuntunan ng pamamaraan ng kapulungan ng mga kinatawan dahil hinihiling nila sa agrabyado na partido na magsumite ng mga dokumentong hindi nauugnay o nauugnay sa paksa ng pagtatanong. Binigyang diin din ni Roque na naibigay na sa Kamara ang lahat ng impormasyon na may kaugnayan at may kinalaman sa paksa ng Congressional Inquiry. Ginamit ng Quadcom ang kanyang kapangyarihan sa paghamak ng paiba-iba at kakatwa, na nagpapataw ng parusa dahil lang sa hindi nagustuhan ng ilan sa mga miyembro nito ang sagot ng mga resource person, o dahil ang mga resource person ay gumagamit ng kanilang mga karapatan sa konstitusyon. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.